Kinikilig, tumitibok ang puso ko.
Gen na sila! Makilala ang new gen ng housemates ni Kuya.
Handa na ang bahay para salubungin ang bagong batch ng housemates.
Pinoy Big Brother Gen 11, ngayong July 29. Ito ang game show na magkukulay ng saya sa inyong weekend.
Ano ang mainit na inumin na kulay itim na pampagising sa umaga?
Pinaghandaan mula sa colorful set design at sa unique na die rolling machine kung saan nakasalalay ang swerte ng player.
Ulo, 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 lambot! Ulo! Ulo,
Edit naman ni Papa yun. Papa edit.
Oh, ano yung luto niyo, Mama La? Ah? Ano yung luto niyo, Mama La? Ah?
Edit mo naman to, di ba? CapCut. Kasi na, yung isa, yung pag-isa.
Oh.
Ng isa na ano ni Abing eh.
Ano yan, Mama niya? Oh.
Uy, kita ko itlog.
<laughs> Naano yung ulo ni Papa.
Ano yan? Oh. Ano yan? Chicken yan, chicken?
Yes. Wait lang.
Karamihan sa mga nakumpiska ay binebenta online.
Okay na.
Gaya ng may epekto rin anya sa ekonomiya ang uncertified products dahil hindi sila nagbabayad ng buwis. Nakikipag-ugnayan na ang DTI sa Bureau of Customs at iba pang ahensya para maiwasan ang pagpasok ng illegal na mga produkto sa bansa. Jackie Pascual, ABS-CBN. Pinarerepaso sa Board of
Kakayanan ng mga Ano ko siya? Huwag mo isama.
Sabi niya, kahit magtawag ka, kahit. Sabi ko, ayos ah.
Kasi takip ay!
Tutupi ka. O nakaharap mo. Ayun, marami na ako nakaharap na ganyan, eh, katulad mo eh.
Mamaya na yan gugupitin ko.
Ang yabang pag
Nangampas ng lotion.
Barel, barel.
Mayabang pagka sibilyan ang kausap. Sabi ko sa kanya, simple sibilyan lang ako, boss.
Sarap nito, tuyot. No.
Sabi ko, wala akong pakialam kung dati kang general o ano ka pa.
Eh, sige, huwag mo na.
Ikaw na.
Sabi ko, nag-iimbestiga kayo, isang side lang.
Hindi pa. Wala kasi akong sandok na pang
Tinanong ko siya eh.
Ikaw na.
Iimbestiga ka, isang side lang. Natatawa nga si Arthur eh.
Okay na.
Sasabihin tayo sa akin, oh. Alam ko, marunong ako mag-video.